Girls, makinig kayo. Alam ko na kung anong problema. Ha?
Ha? Ano naman yun?
Ano naman yon? Eto, eto yung problema. Kailangan gawan ko ng paraan. Sinasabi ko na nga ba, eh. Eto. Diana, wag na wag mong gagawin yung paraan na yan. Advice ko as a friend. Diana, kapag ginawa mo yan, hindi mo na mababalik. Kaya pag-isipan mo ng mabuti. Diana, okay naman yung itsura mo eh. Relax. Girls, alam ko okay yung itsura ko. Alam ko maganda ako. Pero kung gagawin ko to, mas lalo akong magiging perfect. Hindi niya ba nagigets? Kapag naging kami ni Smiley, magiging sikat tayo. Kasi ex siya ni Diana, yung popular girl sa school. Ah, oo nga pala, sikat si Diana. Blandy, genius ka talaga. Alam ko, katulad ng mami ko. Hmm. Girls, sisikat na tayo.
Hi, Frogs. What's up? Ang gaganda nyo ngayon ah. Igor, sigurado, matatalo kayo ngayon.
O sige, tig...
Tignan lang natin.
Hello, boys. Gusto niyo ba yung dress ko? Branded to.
Sige, sige, Igor.
Marcus, harang mo, okay.
Okay, okay. Harangan mo. Umalis ka nga dito.
Oh my God, Romeo. Ang galing mo palang kumanta. Hindi ko ina-expect yon.
Talaga, Diana? Totoo ba yung sinasabi mo?
Oo, ang ganda ng boses mo.
Ikaw rin, ang ganda ng boses mo.
Mm, thank you. Tara, kumain tayo sa cafe.
Oo, sige. Nagugutom na ako eh.
Okay, ako rin. Tara.